Ayan.
Tita, binibigay na lang ng limampo.
fifty thousand na lang.
forty-eight ang tawad. Huwag kayong matatakot sa halaga.
Bababa.
Diyan kayo matakot sa kasama. Kaya lalong mumamahal ang baka. Hindi pa nagsasabi, binawasan ko agad ng isang libo, fifty-one five. Pagbili ng baka ngayon.
May nakabili na kayo, sir? Hindi pa? Ayan, nandito pa rin tayo sa mga tortihan. Ang dami ngayon, sobra. Ayun, ay sabay-sabay sila pumunta. Samantala, noong nakaraang dalawang linggo ay walang pumunta, bibihira. Kaya ngayon, sabay-sabay sila. Ayan, napakaraming toretihan. Ayan. Ito kay kuya. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Mababa singkwenta.
Mababa sa fifty, ibig sabihin mas bawas sa fifty. Bawas sa fifty, fifty thousand, ayan oh. Patabain na ito. Bawas sa fifty mil, malaking torete na.
Ah,
Ato, magandang baka Brahman, no?
ay, sana.
O, ayan. Magandang klaseng torete alagain.
Sino kang kasama?
Aw, friend, si, si Kuya Juan, eh, taga Rosario.
Magkano yun, sir? Magkano?
Ang dalawa?
Oo.
one hundred twenty-five.
one hundred twenty-five, dalawa.
Tawad tayo ng bayan.
Brahman ano? Ayan, ganda oh. one hundred twenty-five thousand, mga matatabang baka. Mga toretihan.
Wow! one fifty na.
At saka yung isa mahaba. Ay, yung isa mahaba ang katawan, no?
Ano? Ayaw ko yung forty-eight ko sa fifty.
Ano?
Wala rin. Wala rin tao din. Hindi naman. Tingin mo, hindi naman tawag.
Ayan. Ito yung isa. Ayan.
Tita, binibigay na lang ng limampo.
fifty thousand na lang.
forty-eight ang tawad.
Oh.
Pang-alaga talaga.
Tawad?
forty-eight ang tawad.
forty-eight, kuya. Bayin sila may tawad dyan.
forty-two tawad?
forty-eight.
forty-eight.
Ah, forty-eight na eh.
Ayan. Binibigay ng fifty, forty-eight ang tawad.
forty-eight ang tawad.
Itong baka ito. Ayan. Ang haba ng katawan, no?
Saka siya mo, pilanan niyo si Kuya.
Ang haba ng katawan nito.
Napakita niyo naman, nakapogi-pogi.
Oh, laki, no?
Wala kondisyon eh, sabi, sasabihin, ay, kukunin ko ng fifty-five.
Ay.
Kala ko hindi.
Ayan, mga toretihan din. Eh, sabay-sabay sila ngayon. Napakarami. Kaya magkano ba yung baka niya?
Are siya, are patong sa limog.
Patong sa limang po, itong malaki. Tapos yung dalawang maliit.
Patong sa forty.
Patong sa kwarta. Ito, patong sa fifty thousand yung malaki-laki. Mahaba.
Tapos ito naman dalawa ay patong sa forty. Ito at saka yan. Patong sa forty thousand. Ito yung kwet.
Richard! Richard! Ito sa sinabi ko, babawasan. fifty-two five, mababawasan. Oh. Mahaba lang ang mukha. Ay, parang kabayo. Napakahaba ng nguso. Ha? Oh. fifty-two five, mababawasan yan. Hindi ko babayaran. Hindi magsabi ng kaya kapag nanipa, inyo na. Oh. Pugi pa ang mukha niyan. Tsaka napaka-updo ng nguso. Ay. Oh. Pagtanong kay Diyan, pag nasa may hawak na iba, ika naman di ikwan. fifty-five pa, hindi na, fifty-two five babawasan. Pwede magsabi ng kaya.
May bawas pa sa fifty-five.
Oh, ang lalaki ng bias na yan, ewan ko rin, pag ay
Ah. Okay.
ang lalaki ng bias na haba ng baka.
Malaking torete na.
Oh, kayo na, magsabay ng kaya. Hanggat hindi tinatawaran, hindi yan papunta na yan.
Ayan, sabi ni Kuya, hanggat hindi tinatawaran, hindi bababa.
Sabi ko sa inyo, huwag kayo matatakot sa halaga. Diyan kayo matakot sa kasama. Kaya lalong mumamahal ang baka. Ang hindi mapapaibig, hindi kursunada. Sa itsura ng mukha ng baka. Oh. Ayun na, magkano pwede sa inyo, ibabawasan natin. Oh. fifty-two five, hindi pa kayo nagsasabay, kaya nyo fifty-one five. Hindi kaya, bawasin ninyo. Oh. Sabi ko sa inyo, eh, hanggat nangangakulang mababawasan. Hindi fifty-five, fifty-two five babawasan. Sabi ko, hindi pa nagsasabay, binawasan ko agad ng isang libo, fifty-one five. Oh, babawasan yan. Oh, kumbok pa ang uso. Oh, babawasan yan, magkano pwede?
Ang abot ang pera ko tiya, kanina pa yan.
Kaya nga, oh. Pero tatapat ko kayo, baka kayo nahihiya lang magsabay. Alam ko sasabihin niya, bawasan sa limampu. Kaya niya na forty-nine. Sa inyo ko lang ay palalamang.
Oh, forty-nine binibigay.
Oh, wala nang limampu, sinasabi ko.
Oh, may baba ng pababa.
forty-nine, forty-nine.
<laughs> Hindi pa tinatawaran, binababaan na.
Wala. Oo, tayo pili, presyong pauwian na yan. Hindi yan pang umaga pa. Oh, wala nang limampu, forty-nine na lang.
Patong sa forty, hindi na malalayo yan.
Ayan. Bini, kanina ay fifty to five.
Palibasa ma, walang mapaibig.
Tapos binabaan sa fifty-one, tapos binabaan sa forty-nine.
Walang mapaibig.
Ito ang presyo nitong baka ito.
Sa aking baka, palibasa.
Patong sa forty thousand. Ayan, torete hat. Patong sa forty mil.
Nasa iyo na.
Nandiyan na eh, akong kapulong eh, hindi naman imamihap.
Hindi, dalawang libo lang ang
Two five ay binigay, tatlong libo hinihingi no.
Una, dalawang libo.
Ito yung patong sa forty.
Patong lang sa apat ng kuya, patong.
Patong sa forty thousand.
Yung sa matanda.
Patong sa forty mil.
Isin daw.
Ayan, matangkad na baka.
Kargahin pa kasi.
Patong lang sa apat na po, patong. Hindi lang ang pera.
Isa ito, isa ito binibigay ng fifty-three thousand. Mahabang baka. Ayan. fifty-three thousand binibigay. Parang tatakbo eh.
Ano yan, Uli?
Ay, palipat na kayo muna daw. Pirma ka na lang daw.
Ito naman,
Tama. Hindi, wala na sama-sama. Ayos lang yan. Wow, pirma mo na lang. Wala naman sama-sama. Pakita mo lang yan. Bayaran mo. Wala, wala problema.
Ay, taas sa forty-five, ay taas!
Oo, sabi mo lang kayo.
Ano kay Manday?
Samahan mo na kaya. Hindi na samahan. Hindi ka muna. Bayaran mo na.
mga toretehan.
Oo, wala. I-repeat na lang lang yan.
Tagsa ang torete. Magkano yun, sir?
Nine.
Yan.
fifty, fifty-five.
fifty-five ito.
fifty-five yan. Nakay, forty-six five na kay. forty-six five na kay.
fifty-five itong isa.
Pilay, pilay!
Malaki ang katawan.
Hirap na hirap magbili ng baka ngayon.
Tapos ito ay forty-six.
Ay, samahin na rin na kay.
Parang dali mo rin.
Tapos yan ay forty-six five.
Ay, sa lari.
Ito ay baka di ba si Joel? Ayan. Mahaba ang katawan nito. Ganda.
Pa, my God!
Make it fifty mil. Yan, baka ni Boss Joel.
Ay, kita lima pa, my God!
Ang ganda.
Eh, isa na, isa na! Mga kita lima po! Mga kita lima pa, my God! Isa na! Aray, isa aray! Sabi mo kay Kuya Kwan, may kita lima po, aray.
Magkano yan?
Patong lang sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand. Eh, yung iba.
thirty-eight five.
Ito, thirty-eight five. Ito, to.
Eh, patong lang sa forty. thirty-eight five, baka sa ray pula.
Ito ay patong sa forty thousand yung puti.
Ray patong sa forty-five.
Ayan, yung mga baka. Kanino baka yan?
Kay Boss Daniel Arada.
Ah, Daniel Aranda. Ayan, baka ito ni Boss Daniel Aranda. Ayan yung mga...
Parang mahal. Nasa kaya?
Magkano yan, Toy?
forty-five ka.
forty-five thousand. Ayan, forty-five thousand ang halaga.
Ito naman kay Kuya, kulay pula. Ayan. Sir, magkano presyo ng baka niyo, sir? Magkano presyo?
forty-six five.
forty-six thousand five hundred naman to. Mura na. Marami kayo. <laughs> Oh, marami. <laughs> Salamat po.
Bato lang sa thirty-five, batong!
Oh, patong sa thirty-five thousand. Torete, patong sa thirty-five thousand. Eh, magkano presyo ng baka mo? Magkano?
Lagi, lagi kwarta. Ay, lagi tayo.
Mahigit forty?
Lagi kwarta.
Ha?
Kwarta, kwarta.
Patong sa forty mil. Magkano yung baka mo?
twenty-two five. Galing Samar!
Galing Samar.
twenty-two media.
twenty-two thousand five hundred. Ayan. Galing Samar. twenty-two thousand five hundred. Mura-mura. Budget meal. Budget meal. twenty-two five.
Ah,
Magkano pagkabili, sir?
seventy-two five.
seventy-two thousand five hundred ang pagkabili. Malaking baka.
Saan ka?
Ang laki ng sungay, oh.
Saan ka si Kusyal? Kusyal!
Tayo, magkano presyo ng baka mo? Patong sa forty-five thousand. Ito to. Patong sa forty-five thousand. Patabain. Ayan.
Bato, bato.
Patong din sa forty-five. Malahi. Ayan.
Bato lang sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand. Ay, sir. Shout out. Ayan, yung mga buyer.
Mahal ang baka.
May nakabili na kayo, sir? Bili na?
Hindi pa, ma'am.
Hindi pa? Hindi pa. Oh, marami ba?
Wala makagustuhan, mukhang mahal.
Mahal?
Kakaunti ang baka ngayon dito.
Ah, mas marami po ngayon kumpara noong nakaraan.
Pataw sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand. Kanino ba kaya? Kanino ba ka?
Boss, kay Boss Eno.
Kanino ba?
Are, are, Boss Eno. <laughs> Kay Bembang, ang pangalan Bembang. Yan, pataw sa forty-five.
Ayan, patong, patong sa forty-five thousand.
Ah, forty-five.
Hello, oh, yan, ayan.
Ah, pataw forty-five, pataw.
Patong sa forty-five, malalaki pala.
Oh, pili kayo, pili kayo.
Ayan, marami, maraming buyer ngayon. Ito din, oh. Ito din, oh. Mahahaba ang katawan, oh. Magkano presyo niyan, Toy? Ang dalawa, may get one hundred thousand, dalawa na. Malalaki, patining na ito. Ay, sir. Ayan, may get isang daan, dalawa.
Isang itim at isang puti. Itim walang isa.
Ah.
Black and white.
Ito, tingnan natin sa bandang hulihan, mga patabayan baka.
Pili ka, pili ka, pili kayo.
Ayan, may get isang daan, dalawa. Torete. Ito naman ay kulay brown na black. Ayan.
Ay, madali ka po raw.
Magkano yan, kuya? Magkano po?
sixty-five, babawasan.
sixty-five thousand may bawas pa.
Ay, madali.
Ayan.
Matalaw naman na baka.
sixty-five thousand may bawas pa.
Magkano?
Ito din mga toretehan. Ayan, napakarami torete. Magkano yan, Toy?
Wala forty-five.
Walang forty-five. Oh, mababa pala sa forty-five thousand to. Alaga. Walang forty-five thousand. Mga toretehan. Walang forty-five thousand. Oops. Tatalon pa. Mga patabain. Ayun, dami nabili. Yes. So ito binibigay sixty-five thousand. Ayan, sixty-five thousand bawat isa. Ayan. sixty-five thousand. Ito baka ni Sir James Kumeya. Ayan. Ay, may bagong koridora.
Tagal ho ng mga ari. Ay, ibilhin nyo na ho.
Ay, mag
At ano ko nahihirapan ng humawak.
magkano yan?
Ano ko, are?
Ito na naman ko
Magkano presyo?
Mamatay ba? Mamatay ba? Ano ng camera mo?
Ha?
Hindi na ng camera.
Picture mo yung kami ni Captain Bawo.
Magkano presyo nga? Magkano presyo?
Talaga, ay. Be, bayin mo naman, are.
Magkano?
Ano ga?
Dahil ka picture mo.
Para, para sana naman ganyan. Baka naman ko binibenta nyo na ha.
Uy! Uy!
Ano yun?